Ang parusa sa Sodomia, yan ang ating tatalakayin sa videong ito, pero kung bago ka pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, at paki-follow na rin ako sa Facebook page at sa ating TikTok account. Para lagi kayong update sa mga bago kong video na aking ina-upload. It's me Raivier E P, nga pala. Ang pakikipagrelasyon ng lalaki sa kapwa lalaki, at ng babae sa kapwa babae o ang pagpapakasal ng magkaparehong kasarian, ay naging laganap nitong mga huling panahon sa ilang mga bansa. Ito ay matatawag na sakit o salot sa lipunan, na siyang pinakamalaking dahilan upang parusahan ni Allah ang pamayanan ni Propeta Lot ng matinding kaparusahan. Ang bagay na ito ay maituturing ding isang karumal-dumal o immoral na gawain. Ang pakikipagrelasyon ng magkaparehong kasarian ay kabilang sa pinakamalaking kasalanan. Ayon sa mga iskolar ng Islam, ang gawaing ito ay mas matindi pa sa kasalanan ng pagpatay ng tao. Ito ang maidudulot o pinsala ng sodomia. Una, ipinagkakait ang pagbuhos ng ulan. Pangalawa, nagbubunga ng puot at galit mula sa tagapaglikha sa kanyang nilikha. Pangatlo, nagiging laganap ang kasamaan sa mundo. Pang-apat, dumarami ang sari-saring sakit tulad ng AIDS at iba pa. Panglima, makakaranas ang lugar ng matinding taggutom at kahirapan kaya nararapat parusahan sa sinumang gumagawa nito. Alam ba ninyo kung bakit ang sodomia ay isang karumal-dumal na gawain? Dahil sa ang kasamaan ng idinudulot nito sa tao at sa sangkatauhan ay sadyang matindi, nawawala ang karangalan ng pagiging tao. Kahit ang mga hayop na hindi binigyan ng pag-isip ay hindi kayang gawin ang ganitong gawain. Dahil sila ay sumusunod sa kalikasan nila at sa kautusan ng kanilang tagapaglikha. Kaya sabi ng iba, ang lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki ay mas masahol pa sa hayop, dahil ang hayop ay sumusunod pa sa kalikasan, na kung saan ang lalaki ay para sa babae, at ang babae ay para sa lalaki. Ni wala kang nakitang hayop na nakipagsiping sa kaparehong kasarian. Ang ganitong gawain ay pumupukaw sa mga gawaing masama at magmamana ng puot ng tagapaglikha. Sa katunayan, walang nabanggit na sumpa mula kay Allah na mas nakakahigit dito, kaya isinumpa rin ng propeta ng tatlong beses ang nagsasagawa nito, ang nagsasama o nagtatalik na dalawang magkaparehong kasarian, lalaki sa kapwa lalaki, at babae sa kapwa babae, ay parehong makasalanan at parehong pinagkaitan ng karangalan. May isang pamayanan noong unang panahon na pinangyarihan ng isang kasaysayan na lagi nang namumutwi sa bibig ng mga nagbibigay babala. Ang mga palatandaan nito ay nanatili pa magpahanggang sa ngayon sa pamayanang yaon. Ang makamundong pagnanasa ng mga lalaki ay nabaling sa mga kapwa lalaki sa halip na sa mga babae, walang takot silang nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki, at walang kahihiyan at lantarang ginawa ito sa harap ng lipunan. Hindi sila nakakaramdam ng hiya o kalaswaan sa sarili o sa lipunan o sa sinumang mga taong nakapaligid sa kanila, ni hindi man lamang naantig ang kanilang mga sarili sa anumang sasabihin ng sinumang tao. Dahil dito ipinadala ni Allah si Propeta Lot sa kanila, upang maggabay sa kanila sa matuwid na landas, at bigyang babala ang kanilang masasamang gawain. Kung ititigil nila ito, patatawarin sila ni Allah. Ngunit kung ito ay kanilang ipagpapatuloy, ang karumal-dumal na gawaing ito, sila ay makakaranas ng matinding kaparusahan dito sa mundo, at higit sa lahat sa kabilang buhay. Ngunit alam ba ninyo kung ano ang sinabi nila kay Propeta Lot? Ito ang tugon nila kay Propeta Lot nang bigyan sila ni Propeta Lot ng babala.
أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. النمل خمسة ستة.
Palayasin niyo ang mag-anak ni Lot sa ating pamayanan dahil sila ay nagmamalinis. Kung ating titingnan sa panahon ngayon, kung ano ang sinabi noon at ngayon ay walang pagkaiba, bagkus yan din ang sinasabi sa ngayon ng mga taong gumagawa ng karumal-dumal na gawain, at kung ikaw ay magbibigay ng babala, sasabihin nila sa iyo, huwag kang magmalinis, dahil dito, ipinatikim ni Allah sa kanila ang matinding kaparusahang na naaayon sa kanilang karumal-dumal na gawain. Sinabi ni Allah,
سبحانه: إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. العنكبوت ثلاثة واحد.
Tunay na kami ay lilipol sa mga mamamayan ng pamayanang ito. Tunay na ang mga mamamayan nito, Sodom at Gomorrah, ay mga makasalanan. At gayon din, pinag-utusan ni Allah ang kanyang mahal na propetang Lot na lumikas sa lugar na yaon, kung saan laganap ang gawaing karumal-dumal.
فقال سبحانه: فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح. هود ثمانية واحد.
Kaya lumisan ka kasama ng mag-anak mo sa isang bahagi ng gabi, at huwag lilingon mula sa inyo ang isa man, maliban sa may bahay mo, tunay na dadapuan siya ng dadapo sa kanila, tunay na ang tipanan nila ay sa umaga. Sa pakiramdam ni Propeta Lot, ang panahon ng kanilang pagkawasak ay sadyang napakatagal, hinangad niya, Lot, na mas maaga pa roon, kaya sinabi sa kanya ng anghel.
أليس الصبح بقريب؟ هود ثمانية
Hindi ba ang umaga ay malapit na? Ang simula ng kanilang paglikas, mula sa kanilang tahanan hanggang sa marating nila ang ligtas na lugar, ay inabot din ng madaling araw. Iniangat ni Allah sa kalangitaan ang kanilang lugar, mula sa kinatatayuan nito. Naririnig pa ng mga anghel ang kahol ng mga aso, at ang hiyaw ng mga hayop, nang tuluyan ng naitaas ito sa kalangitan. Binaliktad ito ni Allah, ang ibabaw nito na gawing ilalim, at biglang ibinagsak sa lupa. Pagkatapos ay pinaulanan ng naglalagablab na apoy. Sa tindi ng init nito, nagsilabasan ang mga apoy sa kani-kanilang mga katawan, hanggang sa wala nang natirang gumagalaw sa kanilang mundong ibabaw, at tuluyan na silang napuksa at nalipol sa puntong ito. Wala nang pakinabang ang kanilang pagsisisi, dahil huli na ang lahat. Ang pangyayaring ito ay isang babala sa sangkatauhan, at aral sa may takot sa kanya Allah. Ang kaparusahan na ito ay maaaring maulit pa sa mga huling salinlahi, kung ang tao ay gagawa ng kahalintulad ng ginawa ng pamayanan ni Propeta Lot. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, magmumuni-muni tayo, kahabagan tayong lahat ni Allah. Hindi ba natin narinig o nabatid ang kaparusahang ipinatikim sa kanila? Hindi ba natin batid na ito ay hindi isang ordinaryong kasalanan lamang? Ang ganitong klase ng pagpaparusa, pagbaliktad sa buong pamayanan, at pagpapaulan ng nagbabagang bato, ay hindi maaaring maranasan ng sinuman maliban sa ito ay isang karumal-dumal na gawain, at malaking kasalanan o kasalanang di mapapatawad. Katunayan, ang gawaing ito ay taliwas sa kalikasan ng pagiging tao, o sa gawain ng isang marangal na tao, kahit ang mga hayop na walang isip, katulad ng aso at baboy ay hindi kayang gawin ito, tao pa kaya na isang nilalang na binigyan ng magandang pag-iisip, at itinaas sa pinakamataas na antas, at pinarangalan sa lahat ng nilikha. Hindi kayang tanggapin ng puso't isipan sa sinumang may matinong pag-isip na ang isang lalaki ay papatong sa kapwa lalaki, o ang isang babae ay sisiping sa kapwa babae, nasaan ang moralidad o ang pagiging makadiyos ng tao. Nabanggit ng mahal na propeta.
فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: يا معشر المهاجرين، خمس خصال إذا أبتليتم بهن، وأعوذ بالله أن تدركوهن، ما ظهرت الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا.
O kalipunan ng mga muhajir, may limang kalagayan na kapag kayo ay binigyan ng ganitong klaseng pagsubok, ako ay humhingi o nagpapakupkop kay Allah, Laban dito na sana ay hindi niyo ito maranasan, walang lumitaw sa pamayanan ni Lot, na isang karumal-dumal na gawain, Sodomia, at ito ay hayagan nilang ginagawa, maliban sa lumaganap sa kanila ang sakit, at tagutom ni hindi dinanas ng sinaunang mga nauna sa kanila. Sinabi ng mahal na propeta,
وقال صلى الله عليه وسلم: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به.
ang sinumang matagpuan niyo na gumagawa ng gawain ng pamayanan ni Lot, patayin niyo ang gumagawa, at ang ginagawan ng kahalayan. Sinasabi ni Mujahid, kaawaan at kahabagan siya ni Allah.
ويقول مجاهد رحمه الله: لو أن اللوطي اغتسل بماء السماء وبماء الأرض لم يزل نجسا حتى يتوب إلى الله.
Kung sakaling ang isang bakla ay naligo ng tubig mula sa langit o tubig mula sa lupa, kailanman ay hindi maaalis ang karumihan nito, maliban kung magbalik loob kay Allah. Hatol sa mga nakikipagtalik sa parehong kasarian, ayon kay Ibnu Taymiyyah, nagkaisa ang lahat ng mga sahaba, na kasamahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na ang pagtatalik ng magkaparehong kasarian ay hinahatulan ng kamatayan, ngunit nagkakaiba sila sa pananaw, sa paraan pagpapatupad. Ang iba ay nagsabi, ihuhulog mula sa pinakamataas na gusali, ang iba naman ay babatuhin hanggang sa malagutan ng hininga, ang iba naman ay susunugin, ang iba naman ay parurusahan ng katulad ng pagpaparusa sa nakikiapid. Ang pananatili nila sa mundong ibabaw ay nagbibigay kamalasan sa lahat ng nilalang, kaya ang kaparusahan sa kanila ay mula sa mundo hanggang sa kabuling buhay, kung hindi sila titigil o magbabalik loob kay Allah, ang kaparusahan dito sa mundo. Naiulat mula kay Khalid bin Walid na natagpuan niya sa isang lugar ang isang lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki, na katulad ng pakikipagtalik ng isang lalaki sa isang babae. Nagpadala ng sulat si Khalid sa pinuno ng mga Muslim na si Abu Bakar, at kaagad-agad na hiningi ni Abu Bakar sa mga sahaba ang kanilang pananaw hinggil sa nasabing usapin. Isa si Ali na nagbigay ng matinding kaparusahan. Sinabi niya, walang gumawa ng ganitong karumal-dumal na gawain, maliban lamang sa isang pamayanan ni Propeta Lot, at alam niyo kung paano ito pinarusahan ni Allah. Ang aking pananaw ay dapat silang sunugin, kaya ipinag-utos ni Abu Bakar kay Khalid na sila ay sunugin. Sinasabi ni Ibnu Abbas, kalugdan nawa siya ni Allah.
ويقول ابن عباس رضي الله عنه: ينظر أعلى بناء في القرية فيرمى اللوطي منها منكسا، ثم يتبع بالحجارة.
Dadalhin sa pinakatuktok ng gusali, sa loob ng pamayanan, at itatapon ang bakla, mula roon na nakatiwarik, pagkatapos ay pasusundan ng pagbato. Ang kaparusahan sa huling araw, sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam.
حديث: لعن الله من عمل عمل قوم لوط.
Isinumpa ni Allah ang sinumang gumagawa ng gawain ng pamayanan ni Lot. Tatlong beses na binanggit ng mahal na propeta ang sumpa sa kanila. Ang kahulugan ng sumpa ay ang pagkakait ng habag mula kay Allah. Muli, mga kapatid, ang sakit na ito ay sadyang laganap na sa bansa, lalo na sa Pilipinas. Kaya ang payo ng mga iskolar ay ang magtulungan para ito ay masugpo at matigil at mabigyan ng agarang lunas. Ang sinumang dumaranas ng pagsubok ng ganitong uri ng sakit, alalahanin natin na ang lahat ng sakit ay may lunas at gamot. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam.
حديث: ما أنزل الله من داء إلا وجعل له دواء.
Walang ibinaba si Allah na sakit malibang gumawa siya para rito ng lunas. Magkita-kita ulit tayo sa next na video. Yun lamang po para sa videong ito. Muli ako nga pala si Raivier A P, Sokran.